Sa loob lang ng halos dalawang linggo, tatlong magkakahiwalay na aksidente sa kalsada ang kumitil sa buhay ng labinlimang katao. Noong linggo, May three, dalawa ang patay kabilang ang isang apat na taong gulang na batang babae matapos araruhin ng S U V ang entrada ng N A I A Terminal one sa Pasay. Gas pedal daw kasi ang natapakan ng driver sa halip na preno. May one, nang magkarambola sa S C Tech Tarlac exit ang bus ng Solid North, van at S U V na ikinasawi ng sampung katao, kabilang ang apat na bata habang higit tatlumpu ang sugatan. Nakaidlip umano ang bus driver na negatibo naman sa alcohol at drug test. April twenty-three nang masawi ang tatlong individual habang sugatan ang sampung iba pa dahil sa karambola ng anim na sasakyan. Nawala ng preno ang trailer truck habang nasa paakyat na kalsada sa Fortune Marikina, kaya naatrasan at nadaganan ang isang S U V, dalawang jeep at dalawang sedan. Dahil sa sunod-sunod na mga aksidente, aminado ang gobyerno na may problema sa sistema ng road safety sa bansa.
The system is broken. Kami po, nandito kami sa gobyerno. Nandito ang L T O, nandito ang L T F R B, nandito ang D O T R. It's broken. We have to admit that. We have to fix it. And yun po ang totoong hustisya na ibibigay natin sa mga pamilyang namatay. Para hindi na tayo matakot sa sarili nating mga kalye.
Kasunod nito, inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ng L T O at L T F R B na higpitan pa ang regulasyon para sa mga public utility vehicle o P U V at sa pagkuha ng driver's license.
Driver training, sa po ito, lokohan din to eh. Driver training and uh, uh, examination. Ito, ganun natin lahat eh. Ang bus, ang truck, ano ba ang practical exam niyan? Atras abante lang yan eh. Diba? Atras abante. Hindi naman totoo yan eh. Wala, hindi naman tayo kamukha ng ibang bansa, like the U S na kailangan talaga practical driving test. Talagang meron kang dadaan ng
Obligado nang magpa-alcohol at drug test ang lahat ng driver ng pampublikong sasakyan maging ang motorcycle taxi riders. Sa utos ng D O T R, babayaran ito ng may-ari o operator ng P U V at hindi dapat ikaltas sa sweldo ng kanilang driver. Ang mandatory drug test isasagawa kada anim na buwan. Pinababawasan din sa bus companies ang tagal ng pagmamaneho sa apat na oras mula sa dating anim na oras. Paliwanag ng D O T R, dapat may karelyebo o kapalitan ang bus driver kung lalagpas sa apat na oras ang biyahe para maiwasan ang antok o pagod.
Ibinase ito ng ahensya sa international standards kung saan apat na oras lang ang tuloy-tuloy na pagmamaneho sa Vietnam habang apat na oras at kalahati sa mga bansa sa European Union. Para sa The Situation Report, ito si Liezel Once ng D Z R H News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.